Ay, mga katropa!
Yan na po, mga katropa. Good morning. Tsaka nagsasaing tayo. Ayan. Then magluto tayo ng balantiyong kasi binigyan kami ni sa tiyahin ko dito kasi may tanim sila kaya yan. Igulay natin, lagyan natin ng sardinas. Yan. Ito yung balantiyong. Yan na po, mga katropa, yan. Ito lahat yung na ano natin sa upo, tsaka lagyan natin ng sardinas. Yan, wala lang tong lamas, watay lamas, kay mahal dirig lamas. Malapit kuan na nalata na katong kuan balan upo. Kuha dito dyan. Yan, mamaya lagyan na, butangan na natog sardinas. Yan, nilagyan na, yan, gibutangan na natog sardinas. Yan, sakto lang sa timpla. Di na nato butangan og tubig kay magkuan man siya, magtubig ba. Yan. Yan, tapos na tayo sa pagluto. Yan yung upo. Yan. Kain si Jana. Ay, brr, brr, brr. Bye. Yan. Dito kami sa loob ng kwarto. Ayan, si Bibi Jana. Ayan. Hindi kami nakalabas, mga katropa. Ulan.
Buti na lang, umuulan na ngayon. Tsaka malamig na naman. Ulan para daghag tubig agamo ang balon. Diyan ano. Hello mga ninang. Na birthday na nako karon 28 mga ninang. Hi mga ninang. Birthday na ni Jan Alexin karon 28 ninang. Hi, hi, bi. Hi mga ninang bi. Hi mga ninang. Ayan, mag 1 years old na si Jana ngayong buwan sa uy, mapiyang sa 28 mga katropa. Ayan. Na ang siawa na nagbalitok-balitok. Na. Hi. Wow. Wow. Ayan, dito kami sa loob. Ayan, matulog sana ako mga katropa na abutan ako sa paggising ni Jana. Ano sana masarap matulog kasi ulan. Ayan.
A few moments later.
Mga katropa, magandang hapon. Ayan, hatid ako ng pasahero dito mga katropa sa Ilihan. Mag ano sila ng kandila, mag-pray dito sa parokya. Kyoto mga katropa, 400 yung balikan. Yung motor natin mga katropa, hindi natin na ano, na ang tawag no, ang bayaran. Credit na tapon. Pumasok na sila. Tirik din tayo ng kandila dito. Tapos na ako nagtirik ng 5 kandila doon mga katropa. So ano, ano pa sila inaantay ko. Dayo ito mga katropa kasi para ano, boundary na to sa Ubay dito, papuntahan to Malaysia. Parang papunta na sila dito sa loob ng chapel. <coughs> Ubo ko hindi talaga wala. <coughs> Tagal na to kasi una to trangkaso. <coughs> Ubo. Kasi, bawal rin magpahinga kasi may <coughs> pinakain tayo araw-araw. Tigas ng ubo ko eh. Sabi yung ulan yung punta kami dito mga katropa. Dito parang ulan pa. Daanan namin. Grabe yung ulan, lakas.
A few moments later.
Ito mga katropa, yan, kakarating ko lang mga katropa, gabi na mga katropa. Yan. Bili ako ng ulam mga katropa, bili tayo ng masarap. Minsan lang tayo makano. Tagal na natin hindi nakakain ng masarap. Yan.
Wala itong pasaw ikaw.
Ulo ng ano, ulo ng tuna.
Kay Pikon B.
Tsaka bangos. Isang kilong bangos.
Pasaw.
Tapos 6 gramos na ulo ng tuna. Tinapay yung sliced bread. Tsaka ano, diaper rinday. Minsan lang tayo matsambahan. Bili tayo ng masarap. Dino, oh, sinipon yung bata namin. Oo. Tinula yan, bibi. Tinula. Makahigop ka ng tinula. Yeah, ito yung bangos. Maliit lang. Tapos, ito yung ulo ng tuna. Dalawa. Tinula to. Ulo lang kasi mura ng ulo. Sarap naman sabaw nito eh. Magluto nito. Ulo na. Eh. Diba? Linis na to. Diba? Mga utak. Yan. Luto na mga katropa. Sila muna yung kakain. Ako muna yung ano ni Jana. Dino. Oh, mga away man. <laughs> Ay, sis, ay, sis, ay, sis, ay, sis. Maam na da ikaw. Be, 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 say picture. Ay, ay, sis, ay, sis. Be, be, eh, eh, ay, tabo ni. Pick naman. Ano, oh, oh, oh. Ay, sus, kiss papa, be. Lagi am na lagi ka am. Yan. Am na si Jana. Oy, ikaw na, day. Am na ikaw, am. Ha? Am na ikaw. Isuga mana. Isuga mana. Tanawa mao, isuga niya mao. <laughs> Ikaw na, day. Am na ikaw tinula. Okay. Kaon lagi ko na siya. Am, am, am. Turo siya.
Yan, Julian!
Turo siya, am na daw. Nan, lagyan natin ng malunggay. Yan. Tuna. Lagyan ng sinigang. Sarap ng sabaw. Sakto sa maulan-ulan.
Tama? Sino mo, sino mo?
Sige na, sige na. Watching.
Nagto mo rito.
Yung bangus, marinitin yan.
The next day.
Yan, gabi tayo mga katropa. Alas 7 mahigit na, malapit na alas 8. Uwi na ako maya sa bayang.
The next day.
Ngayon po mga katropa, magandang tanghali mga katropa. Nandito ako sa pasahero dito, magandang tanghali. Araw ng Lunes ngayon. Yan. Tapos ko na napakain sila dyan nila. Dito ako ng pasahero. Pila pwede mo na?
Secret.
Di, nindot siya san. Ha? Dusay, mahal ah. Nakabalik na tayo dito sa pisto natin mga katropa. Lapit na to kunin ng kampanya tong motor ko.